Namili tayo ng isda. Galing to ng Romblon eh, pero hindi ito buo talaga yung nabili ko. Mga tatay tatlong kilo, tsaka yung tuna natin, yung ulo lang kinuha ko. Ayan. Lilinisin ko mamaya. Ayan. Tignan mo yung laki ng lababo ni MaPa Cooking. Dito ko nag-aano nung ating, teka lang, balik yung ating isda. Tignan mo. Pero kasi, marami pa talaga. Ay, nagkabog si MaPa Cooking. Mabigat. Kaya, ito, isa-isa na lang natin. Ito yung, oh, bumili ako isda. Ang sariwa ng isda. Pag doon ka galing, bumili ka ng sa Romblon na isda. Ito yung alumahan. Alumahan tawag ba dito? three kilos na ito binili ko. Tapos, yung ating, ano tawag dito? Hindi ko alam ano isda nito. Si MaPa Cooking, basta sige lang order. Ayan, yung alam, hindi ko alam kung alumahan ba ito. Ano ba yung isa? Ayan yung isda natin. Ayan. Puro tag three kilos lang to. Lalagyan, tatanggalin natin ang ano to. Bumili na namin ng isda kasi nga, pag may deliver, sayang. Isahang order si MaPa Cooking. Umorder na marami. Parang, tatapon natin mamaya sa freezer. Malangsa to pagka once na ano. Ito ulo, ang ganda talaga ng ulo ng tuna. Di ba ang sariwa-sariwa yung ating tuna, di ba? Ayan o, ang dami. Si MaPa Cooking ang daming binibili. Alam mo kung ilang kilo to? Piting, pitong kilo to. Ayan, ito gusto ko paksiw. O, hiwalay ko na yung pangpaksiw ko. Tapos lalagay ko lang sa ref. Ito yung pangpaksiw ni MaPa Cooking. Tignan mo, tinignan na lang yung isda. Ito yung masarap. Kasi kilawin ko to mamaya. Oh, may kikilawin ako dito. Si asawa ko magkikilawin. Ito yung ulo niya, oh. Pitong kilo to. Ito yung aking pangpaksiw. Gusto ko yung pangpaksiw. Ayan. Tatadtarin natin pa yan mamaya para lumiit. Ito yung pwede natin to i-freezer. O, pitong kilo daw to. O, diba? Ang sariwa ng ating isda. O, yan. Tatanggalan ko lang yan ng hasang.
At tatapon ko sa palengke kasi mamamawi mamaya sa bahay. Mm. O, balik tayo. Balik si MaPa Cooking dito sa aking pag ano, pag is, pag ano ng isda. Biro mo. Ganito lang. Saglit mo lang ka. Tinanggalan na pala ni ano yun. Tinanggalan niya na pala ng bituka eh. Lilinisin ko na lang. Ah, mabilis na si MaPa Cooking mag magtanggal nito. Tinanggalan na pala. Ang sariwa nung ano, nung alumahan saka ito. Nag-i-stock talaga ako sa rep nito ng mga isda. Kasi araw-araw mamamalengke ako. May gulay na lang yung bibilhin ko, di ba? Ang bilis na lang. Ayan. Oh, hindi ko na kailangan pala maglinis nito. Linis na, lalagay ko na lang sa supot ko mamaya. Oh, mabilis si MaPa Cooking kasi malangsa kasi pagka once na hindi mo inano. Ito yung ulo mamaya, gagawin ko. Ipapaksiw namin to yung ano mamaya. Ipakita ko sa inyo, ipaksiw sabay dito sa aking. Ang laki ng lababo ko, no? Gin-assemble talaga ni Orel Moto to sa akin yung dirty kitchen ko. Oh, diba? Ang bilis-bilis ni MaPa Cooking na mag, maglinis ng isda. Kasi natanggalan na to ng ano, ng hasang. I-anuhin ko na lang. Isusupot-supot ko yung iba. Kasi lalagay ko sa freezer para sa isang araw. O, hindi ko na kailangan araw-araw mamalengke ng isda sa palengke. Mm. Para ako nagba-vlog ng isda. Ako yung ano, so ang sariwa, ang sariwa ng isda, ang sarap. Bihira kaya akong kagusto sa isda. Bali, pitong kilo yung aking ano, yung tuna. Kasi ulo, mabigat yung ulo. Ito, tagtatatlong kilo lang kasi hindi naman kasi sa rep ko kasi yung anak ko nagtitinda ng prusan. Eh, puno pa yung rep ko. Kaya, kunti lang order ko. Ang sarap pa naman ng isda. Sariwang sariwa, oh. Ang sarap ito, ihaw. Mm. Sandali lang yung MaPa Cooking dyan. Lababo ko laki. Kaya sandali ko nang nalagay yung aking isda. Ipatiktikin muna ni MaPa Cooking to. Saka, Ilalagay sa ref. Pag natiktik na, tsaka natin. Okay na? Oh. Balikan ni MaPa Cooking. Tignan mo yung isda ko. Oh, ang dami. Oh. Ayan. Ito yung ating isda. Ayan. Iniwalay ko na kasi lalagay ko na sa freezer. Tapos, yung paksiw na lang mamaya i, i ano ko. I, papatiktik ko muna. Pa-plastic ni MaPa Cooking yan. Tapos, yung tuna mamaya, nakabukod din yung tuna para, oh, di ba? Nakatiktik na siya. Oh, di ba? Parang nagtitinda si MaPa Cooking ng isda. Oh, di ba? Nakahiwalay talaga yung, oh, nakatiktik na yung ating isda. Eh, kaya bago natin lagay sa freezer. Oh, ayan. Ito yung aking tuna. Oh, di ba? Ang sasariwa nung ano, nung isda. Yan ang gusto ko talaga pagka bumili ako. Ito naman, deliver lang to sa akin. Hindi ko na in-order to sa ano. Galing to ng Romblon. Kaya ayan, ang sarap nung isda na nabili ni MaPa Cooking. Magpapaksiw na tayo dyan. Ayan, okay na yung ating tuna. Ko laki ng ulo ng tuna. Paksiw ni MaPa Cooking to. Sabay ko to sa ating ano. Tiniktik ko lang yan para ilalagay ko na sa ref. Yung iba, lulutuin ko na ngayon. O, magpapaksiw tayo. Hmm. O, nakatiktik sa lababo kasi laki ng lababo ko. Okay na. O, yan yung ating tuna. Isisigang na lang ni MaPa Cooking. Hindi ko na siguro i, ano, itawag nito. Ipaksiw, baka mawala yung lasa. Yung kangkong natin, labanos. Labanos na isang malaki. Kamyas, sibuyas, luya, at saka kamatis. O, mag-i-slice na si MaPa Cooking. Okay na yan. Slice na ni MaPa Cooking, gigisa lang ng konting mantika. Kamatis natin, yung luya, siling panigang, at saka kamyas natin. O, mag-start na si MaPa Cooking maggisa. Magigisa tayo. Gigisa lang natin ng konti para yung langsa ng tuna mamaya mawala. Yung ating tuna. Ayan.
Nag-isindi na si MaPa Cooking ng ating kalan na malupit. Malupit yung kalan ni MaPa Cooking. Push mo na bago open. Yan, ganyan. Mabilisan na luto ni MaPa Cooking to. Yung ulo, ang sarap, isisigang. Kaysa ilalagay natin ng ano, masayang yung ano eh.
Saan ang itutulong ko?
Ito na. Ibabalot namin yung isda. Ayan. Hindi yan. Ayun o. Tapos patiktik mo, dadalhin mo sa taas kasi nga.
Ilan, ilan?
Oo, maglagay na tayo ng oil.
Ilan natin?
Di, ayan, it, yan, anim siguro bawat isa. Anim. Para hindi malangsa, lagyan natin ng luya. Kasi sigang tayo, kunting oil lang talaga nilagay ni MaPa Cooking. Kunting oil. Parang marami yata ang oil. Ay, okay lang. Hindi naman yata marami. Tama lang. Ayan. Malaki yan na pang mabilisan na luto to kay MaPa Cooking yung ating ulam.
Hindi mo nata bumilang ate.
Ayan o. Ito talaga, ma- si Lorna, malabo ang mata.
Ay. Wala mo pa sa'yo.
<laughs> Pero kanina, alam mo ba? Hindi nga, si MaPa Cooking palagi na lang. Pag nakalimutan niya, hindi na napipindot yung play. Isa nagugulat ako, hindi pa pala sumisindi. Salita ako ng salita. Nakakatawa yung, yung ano ni MaPa Cooking. Kasi palagi na lang nagmamadali si MaPa Cooking. Ilagay na natin yung sibuyas. Ayan. Tignan mo ang exhaust ni MaPa Cooking, malaki. Tapos kamatis.
Oh.
Mm, di ba? Cook talaga si MaPa Cooking. Ganyan talaga ang mga cook. <laughs> Huwag ka matakot. Natatakot ka, Day? Hindi ka natatakot eh. Oh, parang igisa natin ng konti.
Itong malaki ilan?
O yan, lima-lima yan. Ayan, lagay na natin yung ulo ng tuna. Tapos, i-ano lang to. Parang i-ano lang natin. Matanggal lang sa langsa. Pakuluan ko kaya yung ating kamyas, no? Kasi parang yung dugo yung kailangan matanggal para hindi lumangsa. Ipan natin. Baka ma-another pakulo si MaPa Cooking ng ating kamyas para is ihasahog ko na lang dyan. Ilalagay na lang ni MaPa Cooking sa ibang lalagyan. Lagay ko ng water.
Kaya, sasalin ko na lang. Para madurog talaga. So, siyempre hindi mawala yung patis ni MaPa Cooking. Patis lang pampaalat rito. Yan. Para hindi na ako maglagay ng ano mamaya. Diba? Siya pa nga ni MaPa Cooking pala yung langsa.
Ilan tong isa?
Ayan. Balikan natin.
Ilan
Ayan, tanggalin natin.
Ah! That's nice, guys!
O, diba? Yung langsa niya, nawala na ngayon. O, hindi na siya malangsa. Yung dugo-dugo. Sarap nung ano, yung ulo na to. Yan. Antayin lang natin talaga mawala yung sabaw-sabaw yan, siyempre. Babalikan natin. Pwede na natin lagay yung ating kamyas. Durog na yung kamyas ni MaPa Cooking. Okay. Kasi pagka hindi ka ba dinurog, yan, lalagay na na lang natin. Oo, di ba? Oh, hindi na kailangan, hindi na kailangan natin mag-antay. Oh, di ba? Lagayan natin ng water. Mm. Maraming sabaw. Pampasabaw. Ganyan lang. Ang sabaw ng ating kamyas. Talaga yung ulo, ang laki-laki ng ulo. O, durog na yung kamyas natin, o, di ba? Hindi na tayo kailangan mag-antay na madurog pa siya. Lalagay na natin yung ating labanos. Mamaya na yung si, mamaya na yung ating ano. Mamaya na yung ating kangkong. Antayin ko lang kumulo. Ay, ba't pinatay? O, ayan yung ating labanos. Tignan mo si MaPa Cooking. Makalimutin na talaga. Yan. O, lagyan na natin yung ating kangkong. Yung kangkong natin na malupitan. Hinugasan pa ni MaPa Cooking pala yung ating kangkong. Hindi itong ating kawali. Pero okay na yan. Kunting sabaw lang yung kailangan Hindi mo kailangan maraming marami. Yung ating kangkong. Tignan mo, kangkong pa lang. Marami na. Antayin lang natin. Takpan natin. Takpan ko. Mamaya kain natin pagka malambot na. Pani MaPa Cooking.
Lagyan mo nga ng medyas.
Diba? Tahan-tahan talaga yung apoy natin. Balikan natin. Tanggalin na nga natin. Nag-impis na yung ating kangkong. Siksik na lang natin sa ilalim. Siksik. Puro kangkong na yata. Ano ka ba naman? Dito ka ba talaga nagpukpok?
Para maganda yung background ng vlog natin.
Hmm. Yung asawa ko dito pa talaga nagpukpok. Yung ito. Yung lang, ay yung ano pala ng ulo. Nilinis ko na yun ah. May natira pa. Ihango na natin yung ulo. Ayan, yung ating tuna. Tanggalin natin yung ating yung ulo natin. Ayan, natanggal talaga. Lagay natin sa ilalim yung kangkong. Hinati ko yung ano eh. Yung tawag nito. Tignan mo. Si MaPa Cooking mukhang di init sa ano sa kangkong. Ayan. Yan yung ulo. Ang laki ng ulo, no? Okay na yung ating sinigang. Lagyan natin ng sili. Ayan. Lakasan nga natin yung apoy. Hindi niyan lalabas yung kanyang, oh, lalaki ng sili, oh, ni MaPa Cooking. Ayan, tignan mo. Sili pa lang. Saka ito yung ating maanghang. O, ayan, pipigain na lang kung sino gusto magpatis. Ayan nga ni MaPa Cooking kung tama ni lasa. Hmm. Kunting patis na lang. Ayan. Okay na yan. Okay na rin yung asin. Siyempre, takpakan natin ng Konti. Tak, tak, tak. Ayan. Okay na yung ating sinigang na tuna ni MaPa Cooking. Thank you sa nag-subscribe kay MaPa Cooking.
Thank you for watching.
Ayan si Orel Moto. Thank you for watching. Okay na yung ating tuna ni MaPa Cooking. Thank you for watching. Like and subscribe. Thank you for watching.